So, I'm here again, mga kasadboy. So, yun. Dito kami ngayon sa bukid. Naglalakad-lakad kami upang kami magkita ng rambutan daw. Ayun ang mga kasama natin, mga kasadboy. <coughs> So yun, sabi daw nila, mga kasadboy, kaya sa Pangasinan, hindi nabubuhay ang mga rambutan. Mga kasadboy, ang tanong, bakit po kaya wala po halos ano sa Pangasinan ang rambutan? At nakikita natin madalas yun dito ngayon sa Santiago, Isabela. Makikita natin kung gaano karami ang rambutan dito. So yun, update namin kayo pag kami andun na sa aming pupuntahan. Mga ading, shout out. Hi kayo sa vlog.
Hi! Hi, guys!
Hey, ang pangalan mo?
Ethan.
Ay, ikaw, ang pangalan mo?
Ashley.
Ashley. Si Ate Ashley. Ikaw, ang pangalan mo?
Charlene.
Si Ate Charlene, siya po ay magaguide sa atin.
Hindi maingay.
Sabihin nyo, Douglas! Sabihin nyo, kulot! Douglas! Kulot! Douglas! Kulot!
Yun. Sila ay magaguide sa atin at sila raw ay aakyat para sa atin. Buti naman, mga kasadboy.
Manok! Manok! Manok!
Kaso, mga kasadboy, may kunting tupak ang mga utak ng mga to.
Putang ina mo.
Ikaw nga.
Ayun, si Raya. Queenie. Sheesh. Ayan po, si Ate Dana. Isang ay, crush na crush niya si Tutoy. At ang pinakapogi sa Pangasinan.
Let's go.
Laka! Laka! Tanga, bahala kayo dyan!
Saan yun, be?
Dito! Halika kayo dito!
Oh my gosh.
So, yun.
Saan tayo lalakad?
At kami dinadala sa kung saang lugar. Kanina pa kami ganito ginagawa sa amin, mga kasadboy. Kanina, nagpunta kami ng ilog.
Tapos batal na pa rin napunta natin.
Yun. Grabe oh. Karaming mais dito. Dito, mga kasadboy. Ang mga mais dito pala ay ginigiling laang.
Tabi-tabi po, manok! May rambutan po dito.
Ala, ganun din lang. Pag naglakad doon. Pambira, di sana doon na tayo naglakad.
Hey.
Saan?
Malayo pa, ate?
Hindi pa. Malapit na po.
Ayun, malapit-lapit na raw. Oh, so yun, ang baba pala, mga... Ang baba po pala, tas medyo mababa siya, mga kasadboy. May mga ilan-ilan po na hinog, pero may mga ilan-ilan po na hindi pa po pala pwede. So yun, ayun po. Dito po natin matatagpuan yan.
Wala naman, konti lang.
Ako akyat, gusto niya?
Sige, akyat ka.
Wag, di ba? Ano ka, hulog ka.
So yun, ayun. Dito, nagkontintan kami rito. May naghuy.
Iwan mo na kayo.
So yan, mga kasadboy. Nagsitakbo kami kasi may sumigaw. So yun. Nagsitakbuhan kami kasi may sinigawan kami.
Oo nga. Kasi nangunguha ka lang, hindi ka nagpapaalam. La, hindi ko pa pala. Sino ba may-ari? Magpaalam tayo.
Hindi, may naghoy. Hindi ko alam.
Baka nasa bahay.
At tayo alis na lang, baka pa tayo mabaril din eh. <laughs> Ayan, mga kasadboy. Ayun, oh, yung matanda ron. Ayun si tatay. Yun po siguro naghoy.
Saan?
Ayun.
Hoy, ta, wag ka dyan, may ahas dyan, te.
Ayun.
Ah, si tatay?
Saan?
Ayun. At ako'y tatakbo na rin. Mahirap na. <laughs> Takbo!